Ayan guys, dito kami sa Barangay Tamuso. Magana kami ng ano, nyug. Ayan, welcome to my content. May punta kami dun. Ito yung aking kumpare. Magigising lang siguro. Ayan, dito kami dadaan. May daanan po dito guys. Ito na yung aking mga kasama, loads. Ayan na.
Lilib kami guys, lilib.
Gawa tayo ng content guys. Punta tayo ng bundok. Magano tayo ng nyug. Ayun. Handaan lang muna tayo dyan. Go, go mga pare. Tayo. Lakad. Punta tayo sa ating location ng ating pagkukunan ng nyug. Guys. Ayan na. Ayan, uh, malapit na po tayo. Yan, medyo tahimik po ngayon guys kasi tanghali na po tayo nagpunta dito guys. Ganda pag umaga. Uy. Malapit pa tayo ng mga bahay. Kaya may ano dito. Eh, ikot-ikot. Ayan, may daanan lang na dito na ano, sakto lang yung dumadaan na ano sa paglakad ng pupunta sa kanila kanilang mga ano uh, pagkukunan ng nyug. Yan guys. Medyo malayo-layo nga pala no. Kanina pa tayo naglalakad. Ayan. Pasensya na po kayo guys kasi wala tayong ano cameraman na kasama. Tayo lang yung nagka-camera. Pasensya na din hey. Kuan.
Yan ay guys.
Dito na po tayo sa location natin pagkukunan. Irene. Yan guys. Yan, wala na tayo kukunan. Kasi yan, yan na yung ano, yung balat niya, parang bago pa yan ah. Dito pala yun guys, ano. Hindi siya masyadong madamo kasi palagi pinupuntahan nila. Ayan. Ayan guys. Mukhang wala na tayong makukuha na. Kasi ayan na, oh, nakatambak na yung ano niya. Balat. Parang bago pa lang eh.
Ayan, papunta yan dun sa taas.
May nanag ba? Jadi man may da pa.
Makukuha pa tayo dito guys. Yung akin lang yung ano lang, yung buko na ano. Masarap yan yung tawag dito sa probinsya namin, yung
Boko boko jo.
yan, yung tinitinda sa mga ano, yung buko daw na hindi masyado matigas pa. Okay, ang hirap pala dito guys. Paakyat. Ayan, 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 ayan. Agoy. Sakit ng ano natin, baywang. Iba na talaga yung tumatanda na tayo, no. Ayan, ayan, ayan. Yun. Ayan na guys, umakyat na yung kasama namin yung isa. Magkukuha siya ng buko. Ayan, ito yung isa rin. Tsaka dun yung isa. Taas. Ano yung pare? Anong ginagawa mo dyan pare? Ah, mapuga dyan. Pugad ng ano, ibon. Ah, teka lang. Ano tayo, baka tamaan tayo. Ayan na guys, may nakuha na po tayong ano, yung nyug na kakainin natin yan dito guys. Ayan. Masarap yan guys. Ayan. Dito sa probinsya namin, libre lang yan. Ayan. Madali lang po tayo dito manghingi sa mga may-ari. Di tulad ng ano, sa mga ibang ano,
Madapat ada dito. Para kita tanggat tanggat tanggat.
sa ibang lugar na binibili yung ano, nyug na ganyan. And sila nag-ano sila yung nangunguha sila ng may titinda nila ang ano, nyug, yung tulad dyan. Tulad nito yung matanda na na ano, yung balat niya. Yan. Ayan yung kasama namin. Yan. Masarap yan.
Paring Tokmol, sabihin mo.
Yan si paring Tokmol daw yung tawag sa kanya. Yung aking isang kaibigan. Ano anong ginagawa mo pare pang ano niyan? Yung pangsukat niya yung ano? Yung tawag niyan, gumagawa siya ng parang kutsara. Mag ano natin niya sa nyug.
Yan.
Ayan si paring Willie. Yan, ganyan ang pag-akyat. Ayan na pa. Ayan na mga guys. Ayan pare. Masarap pare yung ano niya, yung juice niya.
Matamis.
Tamis. Ayan. Fresh na fresh yung ating buko guys. Ayan.
Yun. Ayan guys, kain tayo ng buko.
Kain tayo ng buko.
Masarap to, Lods.
Ano man silop?
Oh. Gawa tayo ng ano, pang ano natin sa ano natin.
Malauhog. Hain.
Ayan, ganyan lang paggawa dyan. Mga ka-idol. Dito kami sa bundok.
Kurang-kurang tuhod.
Sarap to mga idol, masarap. Yan. Wow. Wow, presko na presko. Ang sunod luguhin. Ayan. Uy. Parang walang laman pa. Kanina may laman. Ayan. Pero masarap to guys. Libre lang ito, libre. Kasi kasama namin yung may-ari.
Dito ka dito damo. Bunga na kerker tikike.
Hmm. Suabe guys. Ang sarap. Ganito pala pag probinsya, no. Hingi ka lang, okay na. Yan, thank you.
Asa lahat dulu ah.
Anong sarap?
Ayan guys. Dito na naman po tayo. May ano naman po tayo ano.
Pangapat na to.
Pangalawang beses na namin itong ano, kinuha. Yan. Ganun lang dito yan. Fresh na fresh yan yung buko natin. Sarap yan guys. Shout out naman nila guys. Wala, hindi marunong magsalita yung kasama namin. Okay guys. Pwede na yan balatan. Nonoy. Ready na. Ay, subukan ko mag ano, mag balat ng nyug kung marunong pa ako. Kasi noon dati nagbabalat ako nan. Ayan na. Fresh na fresh yan guys. Ayun. Kasi nakakauhaw pag ano, pag-akyat ng mga nyug. Hello guys, what's up? Magandang hapon sa lahat.
Ayun, tamang-tama. Hmm. Ano naman tayo. Yan ang kagandahan lang dito sa bundok. Pag gusto mo kumain ng ano, ng niyog, pwede ka lang mag ano, umakyat o magpakuha ka lang. Yan.
Sarap nito.
Sarap to guys. Ganyan lang yan. At gagawa tayo ng ano, pang sukat. Tara, samahan nyo kami kumain guys. Ayan. May gaan marunong mag ano.
Yan si Wuri rin. Makain ng buko.
Wow.
Sakto lang siya.
Suwabe. Ito pa yung isa. May ilang piraso yung kinuha mo?
Tatlo.
Tatlo.
Ito po guys yung laman niya.
Yan si Boss Joey. Yan. Masarap yan guys, yung
Ito guys.
Sarap po to guys.
buko.
Ito tayo guys.
Masarap yan pag kumain sa umaga pag bagong hango.
Sarap po guys. Mumukbang na.
Fresh na fresh. Hmm.
Yan.
Sarap guys.
Patanggal daw ng ano, ng hangover ng Kuya Gary.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Look na. Start tayo mag ano. Subukan natin mag ano, magbalat ng ano.
Malabo mga ani.
Hindi, hindi na hindi nakatayo ng mga ano, maigi. Dapat nakatayo. Kasi na, ano siya, hindi siya mababalan. Yan guys. Medyo ano pa tayo. Marunong pa tayo mag ano, magbalat. Dapat tayo to. Uh, ano natin. Yan kasi maganda yung nakatayo siya ng maayos. Ayan. Yan.
Yung vlogger natin. Yan si Boy Tapang.
Wow. Ang ganda ng view. view. Ayan, kaway-kaway. Kaway-kaway pag may time.
Okay lang kami, mga tol. Yan lang tayo.
Ayan.
Ngayon sa bundok Arayat.
Babalatan na yung ano, yung kinuha nilang ano, nyug. Yan, yung isa binibiyak na yung ano para itinda natin. Mamaya-maya pira na yan mga kaibigan.
Vlog niya mga nagbabaligya.
Yan. Ayun, umaakyat pa. Pare, baka tamaan yung mga kasama natin dito pare. Pag nandun ka na sa taas, sabihin mo.
Hindi lang sila pa, para tama yung talatod nila.
Ayan. Ayan guys, tulong-tulong. Para tayo ay makakaroon ng kaunting pira. Ayan. Sama-sama bago. Para mapabilis yung ating trabaho kasi hapon na eh. At yung isa pa natin nandun pa. Maakyat. Sabihin mo na kapag nandun ka na sa taas. Baka tamaan yung nandito sa baba. Ayan na guys. Wow. Ayan, umalas muna sila. Doon, baka tamaan. Kuha ka pa ng ano, ng medyo tama lang ano, yung malambot pa siya para masarap.
May tama. Alabuog.
Ayan, makaway pa.
Wala na. Buko daw, buko.
Ila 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 mo. Prente.
Ibang mic.
Ayun. Yan ang tama.
May tama eh, may tama. Nay nga panulay.